Ang tadhana minsan ay mapagbiro.
Mahal kita. Mahal na mahal. Ikaw lang. Wala nang iba.
Promise ko sa'yo, kahit anong bagyo pa dumating, walang makakatibag sa atin.
Pero madalas, ibinubunyag lang nito kung ano ang totoo.
Kilala na kita.
Huwag na huwag mong papakialaman yung buhay ko.
Best friend kita! Pinagkatiwalaan kita! Ayaw pa naman nangyayari na sa inyo ng asawa ko!
Ipinaglaban.
Ayoko na makikita na kasama mo ang lalaking yun.
Mahal ko si Adrian.
Sumuko.
Gusto mo iwan ko yung pamilya ko?
Bakit hindi?
Nabigo.
Hindi ko pwedeng turuan yung puso ko na maramdaman yung nararamdaman mo para sa akin.
Kahit saglit lang.
Binuo.
Ano akala mo sa akin? May puso din ako.
Pero sa sugal ng pag-ibig, may nanalo na ba talaga?
Walang sa'yo, Nicole! Akin lang ang asawa ko!
The Legal Wife, weekdays, eight P M, premieres August eleven, dito pa rin sa Jeepney T V sa All T V.